Oh, dumating na yung buhangin natin. Dito na muna yan. At magpo-flooring tayo. You. Alam ni Junjun yan, siya gumawa nung kabila.
Kasi, di ba kasi?
Nako po, ayan, isang magandang buhay, mga Kafarmer. Tayo po ay aakyat na naman sa Kubo Project. Maganda ang panahon. Kaya lang, di ako makatakbo sa Zambales dahil yung contact natin ay napakamahal daw pa rin ng isda. Grabe daw ang amihan, ay amihan, habagaters. So, ang habagat po ang kalaban. Ay, ganun talaga. Sabi ko nga kay Bebe, Bebe, yung pagpunta namin last, sabi ko, bili na tayo ng marami-rami. Kasi, sabi ko, ang hirap na ngayon lumusot. So, ayun na nga. Napakaganda ng ating <laughs> talbos. Ay, talbos kayo dyan, oh. Sino ang gusto? Papaship ko. <laughs> Ay, dito tayo sa taas. Shoutout pala kay Tito James Retaford. Kumusta po kayo? Big fan daw ni Nene yon. <laughs> Dami na atang fan si Nene, ah. Nakakatuwa naman. Oh, silipin natin ang ating mga ayungin na maliliit na nawala, mga ka-farmer. Nung lumakas po ang ulan, nawala at nagkandamatay. <laughs> Di ko alam kung saan sila nagsuot. Wala po, oh. Wala na tayong nakikita dito. Pero hindi naman siguro mamamatay yan. I don't think. Baka pumunta sa ilalim. Baka maraming pagkain sa ilalim, di ba? Hindi natin alam. Makikita natin yan after a few days siguro. Pag luminaw na yung tubig. Palinaw naman na. Hindi na po ganun kalabo. Pero siguro maantay pa tayo ng sunlight. Yung sikat ng araw ang magfi-filter dyan. Kikita niyo po bababa yung ano, yung labo na yan. Magsasubside tapos makikita nyo mas green ang tubig natin, which na parang alam mo yun, yun po yung sign na healthy yung ating tubig. Ayan oh, puro ano nakikita ko ah, tadpoles ah. Ayan oh. Shoutout pala kay Ate Sylvia, Ate Yoyet at Ate Ceci. Nasa ano daw sila? Princess Cruises. Wow! <laughs> So, ingat po kayo at enjoy. At si ate pala nanghihingi ng kangkong. Ayan, pabunot na natin yung mga kangkong na yan. At dito, tataniman natin yan ng mustasa at Tawag dito. Yung radish. Uy, bakit may bangaw dito? Anong linagay dito? Bakit? Ibig sabihin may bulok. Ganun lang yon. Ano yung naaamoy nyo dito? Baka may nabulok dyan na kung ano ang linagay ni Kongkong ah. Baka mamaya pag ganyan ko, <laughs> bulok na anong ano natin. So ano kaya ang ginagawa nila? Si Jomar pa naman, nakita ko nagga-grass cutter. Sabi ko kay Papa Yam, Papa Yam, hindi kaya tayo mabitin sa trabaho ni Jomar dahil siya ang pinag-grass cutter na naman. Ay, naghahabol nga tayo dito kasi sinasabay niya, gumagawa siya ng mga buko-buko dyan eh. Problema niya, Sunday, Friday, mag ano na yan, tawag dito, sosos o anong gagawin. So 2 araw na lang, wala na, bitin yan, sigurado. Mabibitin tayo, pero okay lang. Ayoko nang stressin sarili kong maihabol. Si Rizal. Anong inaano mo, Sal?
Flooring to, kuya.
Ha?
Flooring po.
Ah, flooring. Pinag-grass cutter ni Papa Yam si Jomar, imbis na sana naghahabol dito ng singsing ng ano, kawayan. Si Dex naman ang absent. Anak ng tipaklong.
No. Ano kaya na metro?
So ayan, ipapanet na natin ito. At okay naman mga mas malaki to. Mas malaki po ito ng 1 foot. Mas malaki ng 1 foot ito, no? Ito, mas malapad ng 1 foot.
Pareho lang man.
Ah, parehas lang ba? Ah, 11 din pala. 11 din ba yon?
11 yung pahabang gano'n.
Ito, 11 din.
11 pag gano'n. Dito, 10.
Ah, yun pala eh. Kala ko mas malapad to. 11 din pala. So, same din yan ang gagamitin natin. Umabot din ng 14,000 plus din yung bubong natin. Kasi 18 pesos yung ano, sabi nga nila, maano na yan, masinsin na yan. Sabi ko, gusto ko pa sana sinsinan, wag na. <laughs> Baka magdoble. Masyado ng maluho mga farmer. So, doon na lang tayo sa normal. Di kaya, di kaya. Imbes na ano. Kasi yung sa ningnangan, antindi eh. Talagang napakasinsin. Masinsin. Pero ito sabi nila, masinsin na daw. Pero yung ano, kung ididikit mo pa ng kaunti, ang daming kakainin. Baka umabot tayo ng mga 1-2. Mga ganun, ano? 1-2 to 1-3 na pawid ang gagamitin. Can you imagine 1,000 plus na pawid times 18. Ba, mabigat yun.
So, mas mahal po actually ang pawid eh kaysa sa long span. Kaya lang, tingnan nyo naman po ang dating. Iba talaga. Iba talaga. Iba po ang dating ng pawid. Kaya, di ba? Unang-una, presko yan. Eh, pag summer, pagka yero, nako, mainit. Ayan, medyo magulo na naman tayo. Paano kaya tayo nito? Flooring. Dapat pala yung patulungin natin yung mga backup natin ah. Kapag flooring na sana, no? Bukas siguro, baka gusto nilang mag-sideline hanggang Biyernes. Mai ano natin yung flooring. Ito, tuyo na kaya ito? Medyo ano pa, bukas na. Para mapatuyo pa ng maigi. Maganda sana ganyan, no? Medyo glossy siya na, alam niyo na. Ito kasi pagka niliha, baka mamaya kumapit pa dito yung pinaglihahan, kaya hindi muna namin magalaw yan. Matagal matuyo yung ano, enamel ano daw yan eh. Wala na kasing primer, hindi na nilagyan ng primer. Baka mas mabilis pa yung may primer ano. Mahirap tuyuin eh. Ano na pala sila, trusses na. Unahin talaga yung ano, bubong. Maganda sana kung Biyernes pa rin aabutin to. Talagang yun ang ikot. Kaya lang, ano naman, mahirap naman po na iwan mo dito. May operation tayo ng Sabado Linggo. Sabog-sabog pa. Na kailangan matapos talaga. Hindi natin pwedeng iwan na parang, di ba? Hindi naman tayo DPWH eh. <laughs> Trending na trending talaga. Hindi ko po maiwasan na, pero okay na din at least kung baga ay lumabas na lahat ang ano, ang problema ng bagay, matagal ng problema mga farmer yan. Kaya lang ngayon talagang ano, lumala talaga, grabe. Sobra.
Ang problema, yung nag-iimbestiga nasa kongreso, iniimbestiga ng sarili. Wala din, ano? Lolokohan lang. Ayan, huwag na natin ano yan. Sikap na lang tayo, huwag na tayo umasa sa kanila. So, ayan, dito. Tapos yung kabilya pa. Huwag na ano yung mahirap ang ano talaga. Mahirap po yung Cuatro Aguas kasi tingnan nyo. Isa-isa yan. Yung ginagawa ni Junjun, dudugtungin yan. Ayan oh, ano yan eh. Talagang naka-angle lahat yan. Tapos aanuhin. Full weld. Kaya medyo matrabaho. So ilan yan? 1, 2, 3, 4, apat yan. Apat sa isang side. So 16. Tapos saka ilalagay yung round bar. Full weld din. Kaya medyo matrabaho. Pero maganda. Si Nel, ano bang inaano na ito? Upuan na yata ang inaano niya. Sa upuan. Ito ililipat. Kagaya sabi ko kahapon, maliit pa lang naman daw yung ugat. Sana wag malungkot yung ano, nilipat nila. Sana mabuhay. Kahit malungkot, basta mabuhay lang. Makaka-recover naman yan eh. Kasi sayang po yung isang kubo rito. Sabi ni Papa Yam, sayang yung kubo. Kung kaya namang ilipat yan. At least may tatlo kang kubo rito. Makakagaan-gaan na po tayo na, alam nyo na, minsan kasi nai-stress din ako. Dahil syempre, ang habol po natin is makapagbigay ng satisfaction, di ba, sa mga kakain. Kasi lalong-lalo na po sa vlog, nakita po nila yung kubo eh. Parang iniisip nila, lalo na yung mga hindi naman viewer. Pagpunta dito, ay, akala namin kubo. So, kaya medyo sabi ko, Bebe, kailangan natin magpagawa. Si Bebe naman, go lang ng go yan. <laughs> May kontra ng konti sa design. <laughs> Doon kami pero at the end, di ba? Nasusolusyonan naman yan, mga kafarmer. Ganyan talaga na. Siguro naman normal yan, di ba? Sa kahit saang ano, normal yan. Medyo iba kasi yung tingin niya sa tingin ko, di ba? So dapat mag-meet yun para maging okay. So, ayan, kulimlim na naman. Napakakulimlim, mga farmer.
Merienda na nila okoy. May nabili tayong okoy. Viewer daw yung nabilhan ko. Kasi nung pagbili ko, uy, Kafarmer, sabi sa akin, pinapanood ko ng asawa ko, sabi.
Oh, kaya pa ito ng partner niya.
Nakakatuwa naman. Jun-Jun pa, metikuloso sa trabaho ito. Gusto talagang ano. Sa tingin mo, Jun, hindi na gaano makalog to? O kakalog pa rin?
Kaalog din yung kon.
Ha?
Kaalog din yan, konti lang.
Konti na lang, ano? Mas matibay na yung mga paa eh.
Ayaw mong umalog yan.
Ano?
Hindi natin apating papang gano'n. Tapos may
Ah, oh, may ganun-ganun ano.
magastos na.
Kaya nga eh. Sa Rizal, ito, gumagawa ng level. Ah, so kailangan talaga natin anuhin to. I-net. Paano ito, John, pag sinimento, iipitin na o iaangat? Nakaangat. Iaangat muna. Ayun.
Tapos, abang ng bakal.
Abang ng bakal. Kaya naman. Hindi ba mahirap? Dapat pala pag nagsimento tayo, yung mga import natin available ba?
Opo, kuya.
Ha?
Opo, opo.
Para ano natin to. Sana maisabay din to, pero I doubt. Medyo matrabaho pa po ito. Ito yung ginawa ni Jomar kahapon. Ang lupit din eh. <laughs> Ang kawayan pala. Alternate yan yung buko-buko nila. So tingnan niyo kung gaano katigas. Nilagyan na namin ng alambre ito, kapitan. Mas maganda oh.
Balikan lang, baka malaglag.
Ayan, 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 ayan. Ang hirap yung ginagawa nila Junjun. Talagang buti nga dalawa sila. At least si Nel Nel. Nakaka ano din, relate sa ano, yan ang hilig niya eh. Yan ang kanyang ano, pagwe-welding, pangarap. Sabi ko nga sana yung mga mayor magkaroon ng programa na matulungan yung mga gusto mag-abroad na capable naman, kaya lang hindi alam yung pupuntahan, yung lalakarin, alam mo, yung tulong man lang ba na maalalayan sila na, 'di ba, mahanap ng employer.
Alam niyo yung magagawa noon, napakalaking impact. Kasi kung bawat pamilya lang talaga na ano ay makapag-abroad, ay iba yung perception, yung tinatawag natin mentalidad ng nila. Kasi yun po ang nagiging problema natin dito sa Pilipinas. Sa tingin ko observation ko lang. Tingnan nyo pag nakapag-abroad kayo, may iba yung pananaw mo sa buhay. Madadala mo yun sa pamilya mo, di ba? May share mo or maganda pa yung matulungan mo din yung kapatid mo kung meron, di ba, na makapag-abroad din. Kasi may iba eh. Let's say mapunta ka ng Japan, Taiwan, sabihin mo na Korea, mag-iiba po yung pananaw. May iba yung disiplina, di ba? Mamumulat ka na, dito pala ganun. Malayo pala sa Pilipinas yung mga ano ng tao dito, pag-iisip. <laughs> Totoo naman yan. Oy, ano nang balita?
Nakikibalita.
Oh, dumating na yung buhangin natin. Dito na muna yan. At magpo-flooring tayo. Yun lang. Kayanin kaya natin. Sabi ko kuhanin yung import. May import naman tayong makukuha. Para yung pagpo-flooring natin ay parang hindi maangat ng maigi. Nakadikit yata. Pahirapan din ah. Ayan. Tututok niya. Ayan. Tututok pa yan. Yun. Yun. Dami rin pala. Very good. <laughs> Very good. Marami-rami din. Mura kasi itong nakukuhanan ni Papa Yam, kaya dito po siya. Direkta yata ito eh. Kaya medyo nakakamenos din. Ayan. Thank you. Ayan, nagpagawa na rin pala kay Billy ng payulado naman ng isdang masinlok yan eh. <laughs> Yung ganito, ang galing kasi ng kamay niya. Sa mga, ito, ano pa po itong kahoy na ginamit eh. Ito oh, ayan oh. Oh. Ganda. 'Di ba? Ibang ano ata to? Yung pangtako niya pa itong ginamit niya. Hansel. Yung isa niyan, Maisel. Tapos yung isa si Honey. Ito si Honey, Maisel naman yung isa. So, ayan po. Swerte daw kasi may L. Marami nagko-comment kasi Angel. <laughs> Katuwa naman. So, ayun. Sana nga po tuloy-tuloy ang swerte. Siyempre, pinapanalangin natin yan. Marami pong, ano, marami ang nakasalalay dito sa lechon business, di ba? Di lang naman po kami. Marami po pamilya ang naka, ano, sabi ko nga, tulong-tulong tayo. Meron pala kaming bagong music video na pinagawa na hindi lang pala music video, music sa lechonan, ano. Kafarmers Lechon, yung ganon. <laughs> So, ay, marami na nakarinig at pinagawa namin ng jingle. So, magkakaroon daw ng parang music video, sabi ni Bebe. So, ayun po, sana ay makapagtuloy-tuloy tayo. Ang lechon business naman ay isang business na hindi nawawala. 'Di ba? Hindi po siya yung seasonal, hindi po siya yung isang business talaga na sabihin mo na pag pinag-igi mo at hindi ka nasira sa mga customer, naging tapat ka, eh malayo po ang mararating at tatagal, 'di ba? Kahit sabihin mo na hindi man malayo ang marating, magtatagal siya. Pwede siyang ipamana na business. Tingnan niyo naman po yung mga taal na na mga lechonan, 'di ba? Lydia, mga ganon, 'di ba? Eh, ano na po 'yan, mga apo-apo na yung mga nagmamanage na ipamana pa. So yun din po ang pangarap ko din, syempre. Sana ay ano, wala naman tayong kayamanan na ipapamana sa mga bata, kundi, 'di ba, matuto po silang mag-business ng maayos, 'di ba? Tapat at kumikita dapat. So, ayun lang naman ang ano, mai ano natin, maipapamana. Sana matapos to. Kaunti na lang, kaunti na lang. Tatapos na yung ating trusses, ha.
O, buo yan, buo ito.
Sige, sukot, sukot yan dito sa kayo.
Yung diskarte nila yung sa upuan. Kasi ano to? U.
Sige, sukot yun. Suso.
Alam ni John John yan. Siya gumawa nung kabila. Ganun pa rin yan na John, ano?
Oo. Apo kuya.
Medyo, ano, naka-deadline kaya tayo.
Biyernes, makukupungan yan.
Ganun na naman, ano?
Hindi ka, wala kasing sa Lunes.
Dami. Dami yan. Oh, dami ka rin. Wala akong gagawin.
Kung nung Lunes, ano, no? Isang araw, ano?
Hindi makapagtrabaho ng Lunes.
Nadali tayo ng bagyo, eh.
Huwebes, ngayon, nakukubungan na.
98 half.
Na?
98 and a half. Kabilaan mo rin ano na.
Kaya kang tito.
Kapana naman, oh.
Ang eskwela, no?
Pagtapos sina Kongkong ito, nag-ano na ng pang flooring. Iaangat na lang daw po itong paa ng kubo. Kakalsuhan, tapos semento.
Dahil metong yan. Ah. Tres.
Yun.
Yung pametong
Las.
Malati mo. Tutok na yung metros. Tutok na yung metros. Tutok na. Metros.
Ganda ng metro natin ah.
Kasi, libat kasi. Oh. Kaya pa talo ko.
Marami na pa naman. May mga November pa lang, may nag ano na, aabang na dito sa maliliit na kubo. Parang gusto nila ito ah. Pako pansin tong batang to lagi. Tatawag siya ng pansin lagi pagka ano.
Wala na may pawid bukas yan, pare?
Wala, di kaya. Oh, ayan na. Ito yung mga abangan natin kapag buhos. Bukas sana, pwede na tayo magpabubong. Problema natin is pintura. Kung mararas natin at makapagpapintura tayo. Kaya lang si Jomar busy.
Wala si Dex. Yung dalawa sana ang magpipintura, nakahabol. Pwede, bukas makapagpabubong tayo. Yan ang ano, kasi Biyernes si Jomar medyo busy, maraming gagawin din sa kusina. Si Rizal din may gagawin din sa kusina. Wala na. Maano kami ng isang araw eh. Kung hindi kami nadali ng Lunes, tapos na ano, nagpipintura na sana ngayon. Ayan, sana makapagbuhos din po ngayon. Problema, hindi ka rin makakapagbuhos kung may nagtatrabaho dito bukas. Ganda sana kung bukas makapagbuhos. Pero okay lang yan kasi hindi naman mamadaliin yung buhos na yan. Importante. Eto, mabuhusan. Tapos, eto, magamit ng Sabado at Linggo. Importante, bubong, malagay yung upuan, yung pintura, yung kulay, hindi natin alam. Dahil medyo alanganin pa yan. Same na same pala ang size nito, ang dalawang ito. Pagkakaiba lang, mas malaki po yung tubo ngayon. Mas magmumukha siya talagang ano, tunay. <laughs> Kamali ako. Pero okay lang. Eh, alam mo naman, iniisip natin yung magawa ng maayos sa murang halaga. Eh, bawat gamit po may presyo eh. Diba? Kailangan makuha mo yung best combination na nakatipid ka pero hindi nag-suffer yung ano. Kaya lang medyo may diferensya ng konti. Kaya sabi ko, malaki na yung gamitin sa susunod. Medyo malaki din po kasi diferensya dito eh. Pangbubong na din, di ba? Sayang. Ayan. Makakahabol to ngayon na matapos yung process. The problem is the pintur. Kung may nagpipintura na sana ngayon, ano? Pwede rin ah. Brown. Brown lang naman yan.
Ay. So ayan, ready na naman yung mga baboy natin. Maliliit na lang po ang kulang. Mga malalaki, meron pa tayo. Order na kayo na medyo malalaki para mailabas na natin yung mga malalaki. At yung mga maliliit, meron naman po si Tatay Peli. Ayan. Mga puro 30 up yan mga yan. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Tapos na naman tayo. Abangan natin ang flooring.